Hello guys.
Mga panalangin sana naman ay makapalaran ko.
Kain tayo ng pater. Meron siyang sili. Ayan o.
Taga saan yan?
Sili, sili. Oh yeah.
Patay.
Mas masarap yung maanghang kasi ilang beses to na niluto.
Ayun na, buksan na.
Boss.
Hindi gun, sabihin nyo, boss, kayong gun.
Mm. Kasi ilang beses na to niluto. Kasi hindi yung parang isahang ano lang. Parang adobo lang. Ito para siyang roasted.
Service barrel, ang dami kong baril dito ah. Tingin baril yan.
Roasted.
T N T, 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 T N T.
Ay, gumuguhit na. Mm.
Boss, tingin kami baril, boss.
Kasi yung anghang, guys.
Saan bibili ka ako sa dito lang.
Ang sili. Mm.
Baril!
Pampagana. Pero mahina ako sa maanghang. Dati nung dalaga ako, maano ako sa maanghang.
Wala pa yung barilan. Hindi nga nagdadrop, di ba? Ay, ito si boss nasa E N T oh. Sa ano pangalan? Ayun oh. O, ano level? Ano? Asan yung boss ni Mark?
Mm, daming sili, oh.
Asan?
Ito, nakasakay dito level.
Yung tansak.
Sili-sili, ah.
Sabi na, patay level sila.
Sabi ko na.
Ah.
Patay si Kuya Max.
Kasi meron nagpapatira dyan, guys.
Ano sabi niya?
Hmm, parang adobo lang siya.
Tangina, lagi may namamaril, kupal.
Basta yung boss dito, tara.
Hinimay-himay lang siya.
Babaril yung boss dito.
Ito talaga kasi is, talagang niluto siya sa mantika.
Yung baril, boss.
Sarap.
Babaril ko yung boss dito, wala.
Ganda ang pagkain.
Talikod-talikod ka dyan.
Nice one. Dito naman ako.
Iba kasi yung
Diyan na. Isa kumibot.
ano sa yung hindi maanghang.
Hoy, isa lang naman hiningi, di naman ako marami hiningi.
Medyo malabnaw siya konti. Hindi kagaya nito is dark kasi niluto pa.
Oh, pero oh. Nangingi ka pa, boss. Kay money.
Kupal.
Ang
Nawams.
<clears throat> mm. Ano kaya mangyayari sa akin
Gagi, ano?
Ako na dyan.
ito?
Bubuksan na dito. Yung sabi ng boss, boss. Ni Drake, bubuksan niya yun.
Kasi hindi ako masyado sa maanghang.
Oo nga. Kasali yan dyan eh. Kasali ka dyan.
Baka makain ko yung ano, pula. Yung sili.
Ako sa damar mo.
Ayan na.
Wala nga akong baril eh.
Maluha-luha na ako.
Pinatay na ng
Mm. Guys, good morning.